Bago ko nga pala muna asikasuhin yung mga gagawin ngayong araw ay tumupad muna ako sa aking tungkulin dito sa distrito ng Isabela East. Natutunan ko nga na pahalagahan na unahin ang para sa Diyos. Dahil lahat ng anong meron ka, buhay at lakas, ay lahat yan nanggaling sa Kanya. At pagkatapos nga ng tupad ko, mga boss, dumiretso na ako dito sa Richelle Sticker House para pick upin yung mga menu na pinagawa ko. At dahil sa Takoyaki Taste franchise ko, mga boss, ay kasama din ang siomai na tinitinda namin. Kaya naman, nakapukaw pansin nga sa akin, mga boss, yung bagong gawang cart dito na magtitinda rin ng siomai. Kaya suportahan nyo din si Bossing na umiikot lang din dyan sa Cauayan City, Isabela. Napakabait nga talaga ni Bossing dahil pinaunlakan din tayo na makita yung cart niya. God bless sa iyong negosyo, Bossing. Sana makarami ka ng benta. At ito na nga, mga boss, yung ating menu dun sa ating Takoyaki Taste franchise. Meron din logo yan, mga boss, para kitang-kita. Napaka-quality talaga ng pagkakagawa dito sa Richelle Sticker House. Kaya shout out sa inyo, mga boss. Pagkatapos nga ng mga boss, binayaran ko na yung menu at prepare na rin namin yung mga initial stocks na kukunin ni Takoyaki Taste franchisee. At sobrang tuwang-tuwa nga si Bossing at napaka-excited na. Kaya abangan nyo kami dyan sa Tuguegarao. Yun lang, maraming salamat.